Maglagay ng mantika sa kawali. Then, spread lang. Ikot-ikot katulad ng pagpapaikot ng ex nyo sa inyo. Char! <laughs> Pag mainit na yung mantika, unahing iprito muna ang patatas. Iprito ng 2 to 3 minutes. Then, after that, saka natin hahanguin. Ayan. Then, sa parehong kawali, igisa ang sibuyas at luya. Yun, wag na kayong magtaka kung bakit ganun yung kawali kasi same lang yun yung kawaling pinagprituhan natin ng patatas. Kung prefer nyo namang hugasan, pwede naman po. Pero I prefer dahil nga tamad tayo, same na lang. Huwag na natin hugasan. Char. And after that, ilagay ang pinalambot na baka or beef brisket. And kung mapapansin nyo, konti lang kasi ilang tao lang naman ang kakain. But it depends kung ilang servings ang gusto nyo. Pwede nyo namang dagdagan yung beef. Then after that, lagyan ng konting asukal at konting asin para maging malasa yung beef. Yan, halu-haluin, halu-haluin. Walang sawang, walang katapusang halo-halo. Then after that, ilagay yung patatas. Yan, halu-haluin again. Then after 2 minutes, pwede na natin ilagay yung curry paste or curry powder, kung ano naman po ang meron sa inyo. Then, halu-haluin lang. And leave it for 2 to 3 minutes. Then, after that, pwede na natin ilagay yung pinagpalambutan natin ng baka as sabaw. So, depende na po yun sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay na sabaw. But for me, I prefer na mas maraming sabaw para may pang lagay sa rice. Yan. Then, pag kumulo na, pwede na natin ilagay yung coconut milk. Ang linagay ko is half ng 1 can ng coconut milk. Pero depende na rin po sa inyo kung gusto nyo mas creamy or hindi. So, I prefer na half lang yung ilagay ko. Then, after that, pwede na natin ilagay yung pork skin. Then, hintayin na lang natin kumulo. And then, ayan! Done!